Balitang N B A mga kabasketball, panibagong trade na naman ang pinag-uusapan para sa team ng Lakers. Andrew Wiggins naman ngayon ang gusto raw kunin ng L A. Ito na nga ba ang susi para mag-champion ng Los Angeles sa susunod na season at makuha na ni LeBron ang kanyang ikalimang championship at ang unang ring para kay Luka Doncic? Pag-usapan natin yan mga kabasketball. Balita nga ngayon sa mundo ng N B A na itong Lakers ay gumagawa ng paraan para makuha si Andrew Wiggins, isang all-star mga kabasketball, finals hero ng Golden State at talaga namang malakas na player, mapaopensa o depensa. Solid na solid na nga ngayon ng L A. Pirmado na si Luka sa loob ng tatlong taon. May depensa na rin sa paint dahil kay DeAndre Ayton at matibay na rin ang backcourt dahil kay Marcus Smart. At syempre mga kabasketball, hindi mawawala dyan ang nag-iisang LeBron James, four-time M V P at four-time N B A champion. Pero hindi pa nga raw tapos ang opisina ng Lakers. Si Rob Pelinka ay gumagawa raw ng paraan para maidagdag pa itong si Wiggins sa team ng L A. Matindi nga ito mga kabasketball, ito ang nagpahirap ng todo kay Jayson Tatum sa finals noong twenty twenty-two at muntikan pa nitong makuha kay Stephen Curry ang finals M V P. Malakas nga talaga itong si Wiggins at siguradong makikinabang si Luka at si LeBron dito. Ito yung trade package mga kabasketball na pwede raw mangyari. Makukuha ng Lakers si Andrew Wiggins at ang Miami Heat ay makukuha si Rui Hachimura at alinman sa dalawang ito, Gabe Vincent o Maxi Kleber. Pasok na pasok daw ang cap space dito at makakasungkit ng wing player ang L A na hindi kailangan pakawalan si Austin Reaves. Panalo nga raw yan para sa Lakers. Ang problema lang dito mga kabasketball, ang team ng Miami dahil nung nakaraan ay maraming hinihingi ito sa Lakers. Sobra-sobra na raw para kay Wiggins, Rui Hachimura, Dalton Knecht at isang first round pick. Yan ang gusto ng opisina nila. Lugi na raw masyado ang L A dito kaya dapat ikonsidera ng Miami. Isa pang problema dito mga kabasketball, medyo malaki ang kontrata nitong si Andrew Wiggins, twenty-eight million ngayong taon at thirty million sa susunod. Kaya isasakripisyo raw ng Lakers ang cap space nila sa twenty twenty-six. Pero si Wiggins na nga ito mga kabasketball. Magugustuhan daw ito ni LeBron dahil may tira ito sa tres at magaling dumipensa. Kayang-kaya ngang bumantay sa iba't ibang posisyon. Mahusay ding sumalaksak sa rim at talagang maaasahang role player. Sa madaling salita, asset talaga ito para sa L A. Subok na rin ito mga kabasketball. Kahit usapang championship at playoffs, hindi kabado ang player na ito. Ano sa tingin nyo mga kabasketball? Dapat na bang isakripisyo ng Lakers ang mga players nila para dito kay Wiggins? O dapat mas paghandaan nila ang free agency sa darating na twenty twenty-six? Mag-comment down below mga kabasketball and don't forget to like, share, subscribe at i-like ang ating Facebook page. Salamat sa panonood mga kabasketball.